Ito mga paps. Double burner na tayo today. Yun o. Kailangan natin ng konti. Narito lang kayo, may namin nyo na ito mga paps. So, alis na to. Kamatis. Yun o. Sabay ko na rin ito mga paps. Alam mo ito nga ang commander, mahilig ko sa mga medyo lahi kasi ito ng Ilocandia. Ano ba yun? Pangasinan. Salita nila, pagkakakain na, sa tatawagin ka, mangantayon! Hanilab, mangantayon! Pag naman nakain pala ng konti, ay nabartek. Ano? Yan mga paps. Mahilig sila sa mga ganyan eh. Sila lagi eh. Ano? Oo, paps, oh. Tignan mo to. Talo tayo, natira namin kanina umaga. Wolf. Mahilig yung mga ganun, mga Ilocana na ganyan. Ano? Ah, taga Santa Maria. Taga Santa Maria to.
Wala minus.
Alaminos. Yun. Na, malapit.
Sa ano, hundred.
Malapit ito sa Hundred Island. Kaya nung nilangoy ko yun, para lang mapuntahan ko yung lahi nila dun. Lipi ba nila? Eh, taga Binangonan tayo dito sa Rizal. Yun o, mga paps. Yun. Yan, mahilig sila sa ganyan, no? Wait lang ng kaunti, mga paps. Ito na ang special na gustong-gusto nila. Ayan. Uh, gustong-gusto nila yan. At may konting anghang. Naku, super. Matatawag muli si super. Tawag do sa sa tatay ko. Yung uh, tatay ni Missus ko, super. No? Yan mga paps. Yan oh. Ganyan-ganyan lang yung luto nila oh. Pero pag natikman mo yung... Pero hindi tayo patatalo, no? Ito, street cooking lang ito eh. Pero saan ka pa, no? Street cooking, pero hindi mananalo sa atin yan. Yun. Lagyan na natin yan, no, mga paps. Tapos, habang inaantay natin yan, lalagyan ko na rin yan. Alam mo naman itong aking lutuan, tignan mo. Ano yan ay dyan? May kape, may kanin, ito pa, may isa pa dyan. Lalagyan ko na siya ng tubig, mga paps. Yun. Mamaya-maya lang. Halong-halo na yan. Yun. Tapos, habang nandiyan naman tayo, isa pa uli mga paps, dito naman sa kabila. Yan. Diba? Diba? Galing na aking lutuan, no? Yun, no? Ano natin to.
Mm-hmm. Yeah. Oh. Yes. Gusto gusto na yan. Salang natin to. Yun, oh. Ito naman sa kanila, alam mo, laki kami sa farm eh. No? Lagi kami nagluluto ng mga ganun. Kaya tawag namin na adobong bundok kung tawagin namin. No? Kung ikaw ay po ka na magsaka, no? Ayan. Ganun lang. Tapos, lalagay lang natin ng konti dyan. Tutusta-tusta ko ng mamaya-maya, balikan natin ito mga paps. Satay-satay na natin. Tapos ito mga paps, lagyan ko yan ng ano. Sabi ko nga sa inyo, mahilig yung mga bata rito sa mangang. Ito na po yung tanim natin na siling demonyo, no? Tawagin. Lagyan natin ng ganun. Tapos, alam mo na, adobong bundok nga. Lagay ko na rin sa patatas dyan. Tapos mga paps, of course, lagyan ko na rin ng toyo. Alam mo. Then, ito yung tinatawag nating suka. Para hindi maano. Lagyan natin ng konti dyan. Presto, gano'n lang. Maya-maya, pakawin natin yan. Siyempre, takloban natin. Tapos eto, silipin mo naman ito mga paps. Kumukulo-kulo na po yan. You know, very nice and steady mga paps. Maya-maya lang, mangantayo na naman tayo niyan. Tayo na lang natin kumati yan mamaya paps. Takloban natin, balikan natin, maya-maya. Switch lang natin ng konti rito. Yun o, diba? Kain na. Ito yung luto na isa. Banda-banda natin dito para mainit lang siya. Tapos ito naman yung adobo natin. Yun o. Kumukulo na rin siya mga paps. So yan, two in one. Quality na. So para ka ng ano nito, para kang pakarami kayo luluto rito, lalo na may digaw ka. Lasahan natin yung sabaw, paps. Lagyan natin ito ng siling demonyo eh. Nako. Panalo to, paps. Tapos yung laman. Tingnan na rin natin laman. Yun oh. Luto na rin siya oh. Wow, paps. Natin.
Ito pa. Saan ka pa rito? Hmm. Ayos na. So, mangantayon. Ayun, lagi sinisigaw nila. Thank you very much for watching. Salamat.